I wasn't better alone. Can't change the forever, but if it's forever.
Inilabas ni Chinita Princess Kim Chiu ang kanilang naging ganap ni Paulo Avelino habang nabiyahe patungong Birmingham, U K. Hindi nga magkandahiyawan sa kilig ang KimPau fans sa Reels na shinare ni Kim. Nakapaloob kasi dito ang on-scene ganap ng dalawa sa eroplano. Kapansin-pansin din na si Paulo ang nagvi-video kay Kim. Matatandaan kasi na sinabi ng dalawa na nagpapagalingan sila kung sino ang magaling kumuha ng litrato o video. Makikita din sa Reels ni Kim ang pag-uusap ng dalawa sa eroplano. Narito at panoorin natin ang naturang video ni na Paulo Avelino at Kim Chiu.
I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. Uh, 'Cause it was always you. Um, and if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but baby, I I love you till the day that I die.